Kylie, ba't ka malungkot? Ano nangyari sa'yo?
Ah, Ate Angel, wala to. Kasi si nanay panay ng pangako, aalis kami. Hindi naman natutuloy. Sabi niya kakain kami at magsisimba kami. Puro siya pangako, hindi naman natutuloy yung mga pangako niya.
Kylie, anak, halika na. Nakaready ka na ba?
Opo, Nay, bababa na po ako dyan.
Halika na at na makapagsimba tayo at kakain tayo sa labas. Halika na, anak. Ay, teka lang, anak. May tumatawag sa akin. Sasagutin ko muna. Baka ito na yung deliver ko. Hello? Ah, darating na po yung deliver kong mga ukay-ukay na bag. O, sige po, sige po. On the way na ako dyan sa meet up. Sige po. Naku, Kylie, anak, baka hindi matuloy yung alis natin kasi dadating yung deliver ko, anak. Kailangan kong meet upin yun. Pasensya ka na, anak, kung hindi matutuloy yung lakad natin ngayon. Importante kasi yun eh. Babawi na lang ako sa'yo sa susunod, ano?
Okay lang po yun, Nay. Unahin niyo lang po yun.
O sige na, anak, ikaw nang bahala dito. Alis na ako, ah.
Sige po, Nay. Mag-ingat ka po, ah.
Rosalie, nandun na ba sila lahat?
Oo, Naning, nandun na kaganina pa. Tara na, bilisan na natin.
Tara.
Kylie, ba't malungkot ka?
Oo nga, Kylie, ba't ka malungkot?
Kasi dapat aalis kami. Kaso nga lang si nanay may nilakad kaya hindi natuloy yung pag-alis namin.
Ganun ba, Kylie? Palagi na lang naghahanap buhay yung nanay mo.
Oo nga, Kylie. Puro na lang iniisip ng nanay mo, hanap buhay, kung hindi pera.
Oo nga, mukha ng pera yung nanay mo. Parang di ka na iniisip.
Oo nga, Rosalie, mukhang pera yung nanay niya.
Hindi naman, busy lang yung nanay ko.
Tara na nga, Rosalie.
Tara, mukhang pera. Mukhang pera.
O mga sis, tuloy-tuloy lang ang live natin ha. Eto, napakaganda. Imay nyo na to. O, yayamanin ang dating mo talaga dito, oh, mga sis, oh. Ang code nito ay, ano bang code nito? Brown! Brown ang code nito, mga sis. Imay nyo na. Okay? Tapos eto naman, meron din tayong purse, coin purse. Mga sis, ang ganda nito. Imay nyo na to. Sa white, code na ito ay white. Ang mga sis, ang ganda ng ating bell bag. Dalawa pa to. Imay nyo na to. Napakamura lang talaga nito.
Nay, kala ko ba aalis tayo, pupunta tayo sa simbahan?
Teka lang, Kylie, nagla-live ako. Mamaya-maya na, ano. Anak, diyan ka na muna sa tabi. Naku, pasensya na kayo mga sis.
Nay, pangako niyo sa akin yun ah. Dami niyo ng pangako, di niyo naman tinutupad.
Medyo na ano lang ako, eto. O sige na, yours na.
Nay, ano ba?
Yours na to. Ate Shane, yours na to.
Nay, Nay, ano ba, Nay?
Ah. Salamat.
Nay.
O, isa na lang. Mamaya na, Kylie. Nagla-live ako mamaya na. Isa na lang, tamahin nyo na. Imayin nyo na.
Ate Irish, excited na ako. Sana marami kainin natin.
Jackie, tawagin natin si Ate Angel.
Tara na, Ate Irish, tawagin natin si Ate Angel. Tara. Ate Angel, tayo.
Tara na, alis na
Saglit lang, nagbibase pa ako.
O, tara na. Saan niyo ba gusto kumain?
Kahit saan, Ate Angel, basta ikaw bahala. Tara na po, Ate Angel.
Jackie, Irish, tinan niyo si Kylie, oh, mukhang malungkot.
Tara ate, tanong natin bakit malungkot. Kylie!
Kylie, ba't ka malungkot? Anong nangyari sa'yo?
Ah, Ate Angel, wala to. Kasi si nanay panay ng pangako, aalis kami. Di naman natutuloy. Sabi niya kakain kami at magsisimba kami. Puro siya pangako, hindi naman natutuloy yung mga pangako niya. Puro hanap buhay lang siya, di niya ako iniintindi.
Kylie, huwag ka magsalita ng ganyan. Baka busy lang yung nanay mo sa mga trabaho niya. Mahal na mahal ka nun.
Oo nga, Kylie, mahal ka ng nanay mo. Siguro busy lang siya sa negosyo niya.
Oo, Kylie, mahal ka ng nanay mo. Kaya huwag ka magalit sa kanya. Mahal, mahal, di niya naman ako mahal. Puro pera lang yung iniisip niya. Ayoko nang umuwi sa amin.
Kylie, wag ka magsalita ng ganyan. Alam kong mahal ka ng nanay mo. O paano yan? Aalis na kami. Tsaka umuwi ka sa inyo, ah.
Saan ba kayo pupunta?
Kylie, dyan lang, kakain kami sa labas. Malaki kasi yung kinita ko, kaya i-deliver ko lang yung mga kapatid ko. O paano, Kylie? Aalis na kami.
O sige, ingat kayo. Buti pa kayo.
Ate Angel, ang sarap. Ang sarap ng kinain natin.
O ikaw, Jackie, nabusog ka ba?
Oo, Ate Angel, ang sarap ng kinain natin.
Tara na. Irish, Jackie, tinan niyo si Kylie, oh. Di pa rin siya umuwi, hapon na.
Oo nga, Ate Angel, hindi pa umuwi si Kylie. Tara, lapitan natin. Kylie!
Kylie, anong ginagawa mo dyan? Ba't di ka pa umuwi?
Ate Angel, ayoko na po umuwi sa amin. Pwede po ba ako dito muna tumira?
Kylie, pwede ka naman dito tumira sa amin. Kaso baka mag-alala sa'yo yung nanay mo. Kaya Kylie, umuwi ka na. Sigurado ako, nag-aalala na sa'yo yung nanay mo.
Pero Ate Angel, ayoko na umuwi doon. Di niya ako mahal. Ate Angel, di niya ako mahal eh.
Ate Angel, paano ba yan? Ayaw na umuwi ni Kylie sa bahay nila. Anong gagawin natin?
Bahala na, Irish. Sige, Kylie, dito ka muna. Pag hinanap ka na lang ng nanay mo, umuwi ka na.
Sigurado ako, Ate Angel, di niya na ako hanapin. Di niya ako mahal.
Sige na, pumasok na kayo doon.
Ay nako, nakakapagod mag-online selling. Buti marami akong nabenta. Makapagpahinga nga muna saglit. Oo nga pala. Saan nga pala si Kylie? Kanina pa yun, mukhang hindi pa umuwi ng bahay ah. Kumain na kaya yung batang yun?
Teka nga, maghahapon na. Saan na kaya yung batang yun? Ba't hindi pa umuwi? Naku po, maghahapon na. Ba't hindi pa kaya umuwi yung batang yun? Saan kaya nagpupunta yun? Kinakabahan na ako ah. Teka lang, parang hindi ako mapakali ah. Kailangan ko na yatang hanapin tong batang to. Kylie! Saan na kaya yung batang yun? Kylie! Kylie! Ay, Maring Diding, napadaan ba yung anak ko si Kylie dito?
Manang Isang, hindi eh.
Ganun ba? O sige na. Kylie! Kylie! Kylie, anak! Asan na kaya tong batang to?
Ay, Ate Isang, Ate Isang! May sasabihin ako sa'yo.
Ano yun, Angel?
Ate Isang, si Kylie po, ano po sa bahay namin. Ayaw na nga po umuwi sa inyo eh. Nagtatampo po yata.
Ganun ba, Angel? Eh, bakit naman daw siya nagtatampo sa akin?
Ate Isang, kaya po siya nagtatampo kasi po, puro ka na lang po negosyo, hindi mo na daw po siya iniintindi. Tapos Ate Isang, sabi niya, hindi mo na raw siya mahal. Puro ka na lang daw pangako, hindi mo naman daw tinutupad.
Ganun ba, Angel? Aminado naman ako na netong nakaraan napapabayaan ko siya kasi sobrang lakas ng online selling ko eh. Asa na ba si Kylie nang makausap ko? Para masabi ko sa kanya, Jel, na mahal ko siya, na ginagawa ko lang naman lahat ng ito para rin naman sa kanya eh.
Sige po Ate Isang, doon po siya. Tara po, puntahan natin.
Tara.
Kylie, Kylie, nandito nanay mo, hinahanap ka na.
Kylie, anak, lumabas ka na dyan, umuwi na tayo.
Nay, ayoko na po umuwi. Di niyo naman po ako mahal. Pura pera lang yung iniisip niyo.
Kylie, anak, hindi totoo yung sinasabi mo. Alam mo naman na mahal na mahal kita, anak, di ba? Magpapaliwanag ako sa'yo.
Kylie, sige na, bumaba ka dyan, makinig ka kay Ate Isang.
Kylie, anak, alam mo naman na mahal na mahal kita at aminado naman ako na napapabayaan kita at hindi ko natutupad yung mga pangako ko sa'yo. Pero anak, alam mo naman na ginagawa ko ang lahat ng ito para sa ating dalawa. Tsaka anak, patawarin mo ako kung lahat ng pinapangako ko sa'yo hindi ko natutupad. Hayaan mo anak, simula ngayon, maglalaan na ako ng oras at panahon para sa'yo, anak. Tsaka ngayon anak, maraming maraming salamat sa'yo at pinaintindi mo sa akin kung ano yung pagkukulang ko sa'yo.
Nay, ako din po. Sana po mapatawad niyo ako sa sinabi ko po sa inyo na masakit. Pati po yung paglalayas ko, sana po mapatawad niyo ako. Di ko na po uulitin lahat ng ginawa ko.
Oo naman anak, pinapatawad na kita. Mahal na mahal kita eh. Pero ako ba napatawad mo na?
Opo, Nay, pinapatawad na din po kita.
Ganun ba? O anak, pwede ba kitang mayakap? Namiss kita eh.
Oo naman, Nay.
Halika nga.